New World Order ng BRICS Nations, magtatagumpay nga kaya laban sa Amerika? Hindi kasi kaila sa karamihan na sa kasalukuyang panahon ay ang Estados Unidos pa rin ang nangingibabaw pagdating sa world order ng maraming bansa. At para mas maging malinaw, ang world order ay ang nagaganap na kalakalan sa pagitan ng mga bansa sa mundo. Halimbawa, ang paggamit ng dolyar ng mga Amerikano ay maituturing na world order dahil ito ay sinang-ayunan na tinanggap ng mundo na nagsilbing world currency ng bawat bansa sa panlabas na kalakalan nito. Gayunpaman, dahil sa pagsibol ng alyansang pang-ekonomiya ng BRICS Nations ay naging banta ito para sa pagpapatuloy na paggamit ng dolyar sa mundo. At para magsilbi itong New World Order ay kinakailangang tanggapin ng maraming bansa ang mga patakarang pang-ekonomiya ng BRICS Nations. At kung mangyayari nga ito ay malinaw na ang mga bansang ito na ang magtatakda ng the New World Order. Pero magagawa pa kaya nila ito kung sa kasalukuyang panahon ang bansang China ay nagpapakatuso? Ayon sa miyembro ng BRICS Nations ay mahigit sa apat na pung bansa na ang nagpapakita ng interes sa pagsali sa alyansang ito. Gayunpaman ay hindi ito nangangahulugan na silang lahat ay nais na talagang maging miyembro ng brics Alliance dahil ang pagpapakita ng interes ng mga bansang nais sumali dito ay karaniwang dumadalo muna sa mga pagpupulong nito upang malaman ng husto ang maganda at mabuting epekto nito para sa kanilang ekonomiya. Sa katunayan, noong panahon ni President Duterte noong two thousand sixteen ay naimbitahan din ng China ang Pilipinas na dumalo sa pagpupulong ng BRICS na ginanap noong September ng two thousand seventeen sa layuning maparami ng China ang miyembro ng kanilang alyansa. At makikita natin ang sinseridad noon ni Pangulong Duterte na mapabilang dito dahil sa pagpapahayag nito ng paghiwalay nito sa Estados Unidos. Dahil kung ang Pilipinas ay nanaising sumali sa alyansa ng BRICS ay mangangahulugan nito na kakailanganin ng bansa na iwasan na ang paggamit ng U S dollars. Subalit dahil nga ang karamihan ng malalaking kumpanya sa Pilipinas ay pag-aari halos lahat ng pribadong sektor, ay mahihirapan ang gobyerno ng Pilipinas na pigilan ang paggamit ng mga ito ng U S dollar sa kanilang bawat transaksyon. Hindi katulad ng mga bansang may otoritarian at monarkiyang pamahalaan kung saan ang halos lahat ng korporasyon sa bansa ay pag-aari ng kanilang pamahalaan, kaya't mas madali lamang para sa kanila ang pagkontrol sa paggamit ng U S dollars. Gayunpaman, hanggat hindi lumalawak ang alyansa ng BRICS ay tiyak hindi pa rin maiiwasan ng mga bansang ito ang gumamit ng U S dollars dahil ito pa rin ang pinakamapagkakatiwalaang pera sa kasalukuyan, kaya't malabo itong basta nalang abandonahin ng mayayaman.
Lalo pa sa sitwasyon ng Russia at China kung saan ay maraming bansa ang nakakabangga nila. Kaya't kahit napakatagal nang nagpapakita ng interes ang maraming bansa na sumali sa alyansang ito, magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin sila tuluyang nakakasali dito dahil sa oras na gawin nila ito ay tiyak napakaraming transaksyon sa kanilang bansa ang matitigil, maraming negosyante ang malulugi at maraming tao ang mawawalan ng trabaho katulad ng nangyari sa Ehipto, kung saan dahil sa pagsapi nila sa alyansang ito ay kinailangan nilang abandonahin ang paggamit ng U S dollar at umasa na lang ng kalakalan sa mga miyembro ng BRICS nations. Kaya't mas naging limitado ang paglalabas at pagpasok nila ng mga produkto sa bansa na nagdulot ng malawakang krisis sa bansang ito. Gayunpaman kung sakaling ang mapalawak pa ng BRICS nations ang alyansa nito at magkaroon ng maraming miyembro, ay tiyak magiging napakalaki talaga ng epekto nito para sa dolyar ng mga Amerikano dahil sa alyansang ito, sa bawat kalakalan na nagaganap sa loob ng alyansa, ang bawat isa ay gumagamit lamang ng pera ng BRICS nations at hindi U S dollar, kaya't nababawasan ang demand ng dollar dahil dito na nagdudulot ng paghina nito. Gayunpaman para sa miyembro nito tulad ng Ehipto, U A E at Bangladesh, ang mga bansang ito na kasalukuyan ng miyembro ng alyansa ay gumagamit lang ng pera ng mga tagapagtatag ng alyansa, kaya't hindi pa rin nila magagamit ang kani-kanilang pera. Gayunpaman, ayon sa pamahalaan ng Egypt, ay pinag-uusapan pa rin ng alyansa ang posibleng paggamit ng kani-kanilang pera sa kalakalan nila. Subalit kung dadami man ang miyembro ng alyansang ito at gagamitin ng lahat ang kani-kanilang pera sa kalakalan ng alyansa, ay tiyak mas magiging magulo na ang kalakalan nila at maaari itong magdulot ng labis na pagbagsak ng pera ng bawat isa. Dahil kung paiiralin ng bawat miyembro nito ang kanilang pera sa maraming bansa, ay kakailanganin nilang mag-imprenta ng mas marami nito na magpapabawas naman ng value nito. At kung sa panahong matuluyang mapasabak sa digmaan ang mga tagapagtatag nito, katulad ng China, ay tiyak mabilis babagsak ang bawat ekonomiya ng mga miyembro nito. Dahil kung ang China ay mapapasabak sa isang digmaan, ay tiyak mahihirapan na ito sa kanilang pakikipagkalakalan na maaaring magdulot sa pagkalumpo ng alyansa na mangangahulugang ang pag-imprenta nila ng maraming pera ay magiging doble pasanin ng bawat bansang kasapi nito. Bukod pa rito, dahil sa lumulobong utang ng China, ay tiyak walang matalinong oligarko ang basta na lang magtitiwala na ipagpalit ang kanilang mga dolyar sa yuan ng China. At kung ang Amerika ay muling makapaghalal ng pangulo katulad ni Donald Trump, ay napakalaki ng posibilidad na hindi na ulit tatanggap ng yuan ng Saudi Arabia mula sa China para sa produktong petrolyo nito, at ito rin ang tiyak na lalong magpapabagsak sa mga Chino. Iyan ang mga dahilan kung bakit sa loob ng mahigit dalawampung taon ay walong bansa pa lamang ang miyembro nito kabilang na ang mga tagapagtatag nito. Kaya't hanggat nananatiling maraming kaaway ang mga tagapagtatag nito, ay tiyak mahihirapan itong magparami ng kanilang miyembro. Kaya't sa panahong ito ay sumusugal na ang China sa agresibong pag-aangkin nito sa mga isla at pag-okupa sa Taiwan, nang sa ganon kung muling pumanig ang Saudi Arabia sa Amerika ay hindi tuluyang malumpo ang kanilang ekonomiya na magpasa hanggang ngayon ay pinepeke nila upang patuloy na pagkatiwalaan ng ibang mga bansa ang kanilang pera. Kaya't ang digmaan laban sa China ay posibleng maging daan din sa tuluyang pagkawasak ng kanilang alyansa. Kaya't napakalaking pagkakamali sa panahong ito ang agresyon na ipinapakita nila dahil sa oras na mapasabak sila sa giyera ay iyon na rin ang oras na babalik sila sa bansang dating tapunan lamang ng mga basura.